Everyone, welcome back to my YouTube channel, Yam Sniper Mix. So for today's video, gagawa po tayo ng uh, balloon tank. Ito po yung gagawin natin, yung basiyo ng pabango. So meron na po tayong mga materyales dito. So ayan, ito po yung female adapter na twenty millimeter. So ayan, male adapter na twenty millimeter. Yan. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. So ayan mga guys, at magandang hapon nga pala sa inyong lahat. Happy New Year sa inyong lahat mga guys. So yan, sana sa, sa mabuti po kayong kalagayan at ingat po kayo sa pagpapaputok kasi bawal mabawasan yung mga daliri natin. Bawat isa po kasi mga, mga guys ay mahalaga sa ating mga daliri, kaya bawal mabawasan ang sampung ng mga daliri natin. Kailangan hanggang sa pagkalipas ng bagong taon ay kumpleto po ang ating mga daliri mga guys. So Happy New Year sa inyong lahat mga guys. So yan, ito po yung ating mga materyales sa paggawa ng balloon tank. Ayan. So katulad ng naipakita ko sa inyo mga guys, ito yung female adapter at saka yung male adapter, magkasama na po sila mga guys. So meron na po tayo ditong ano, itong itong balloon pump mga guys ay papalitan ko po siya ng bago kasi sira na po siya. Medyo local lang po ito mga guys. So meron akong nabili doon sa uh, bahay, hindi ko lang nadala dito sa taas, ay sa baba, hindi ko lang dito nadala. So ito po, male adapter na twenty millimeter at saka female adapter para paglalagyan natin ng ano, paglalagyan natin ng Jolene sa loob. Dito natin ilalagay yung Jolene na malaki para siya yung magpipigil ng alcohol pagpunta doon sa chamber. So yan mga guys. So umpisa, umpisa na po natin yung paggawa mga guys. So stay tuned lang po kayo.
Next na bubutasan natin ito guys. Ito naman yung next na bubutasan natin. Kasi tapos na ito. Make sure lang guys na hindi malaki yung ano niya, butas dito. Kung magbubutas kayo, kasi kapag malaki, matatapon po yung denatured alcohol. Kailangan saktong-sakto lang siya guys. Hindi siya maluwag, hindi rin uh, masikip. Yung tama lang na magkakasya itong ano, female adapter. So ito na po guys yung ating bagong balon, balon tank na ginawa. So ayan. So kakabitan muna natin ng pangsamantala na ano, na balloon pump. So ayan. Yan po yung ating ginawa na ano, balloon tank. So ikakabit na po siya dito. Siguro mga bukas guys, eh, tatapusin natin to. At dito natin sa ikakabit na natin dito para masubukan na natin. So ayan. Ayan na po guys siya. Nakakabit na po. Pero hindi pa natin nilagyan ng pandikit yan. So ayan. Hindi pa natin nalalagyan ng pandikit dahil alanganin na yung oras. Dahil gabi na rin. So bukas natin siya tatapusin. So i-actual lang muna natin. Yan guys. So papalitan din natin to ng ano, ng balloon pump. Ito. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At God bless sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.